So hi guys, good morning. So ipapakita ko sa inyo itong end side o end part ng uh, farm namin, which is dito sa pinakalikod niya. So kung makikita nyo, last time is uh, uh, yung mga punong to is malalaki na, mahaba na, uh, which is yung, ang mga ipil-ipil. So ang ginawa ko is kinat ko siya. Uh, talagang pinagpuputol ko siyang lahat tulad nito. Ito na yung pinagtanggalan ko. As in, ang dami. So ang naging uh, challenge ko dito is yung uh, insekto, wa, ang tawag sa Ilocano is yung aplat, or in English is called uh, white ap, uh, aphids. So ang nangyayari is in-invade na nila yung ano, yung yung ipil-ipil, which is hindi na siya hindi ko na siya mapakain sa mga kambing kasi dahil nga sa mga, sa sobrang dami na na insekto niya. So ito yan, tulad yan. Pag shinake mo siya, lalabas sila kasi marami pa rin. Pero ang kagandahan niya, pag bagong sibol pa lang nito, hindi pa siya affected. So <clears throat> ang ginawa ko is talagang kinat ko siya lahat. Then ang kagandahan naman nito, akala ko nung una hindi na siya tutubo. Pero sa ngayon, ayan na. Tumubo na naman siya ng maganda. So all of them, ganon. So itong mga puno nito, halos mahigit thirty, thirty na puno. So lahat sila tinanggalan ko, pinutulan ko. So kung makikita mo, napakaganda niya yung tubo niya. Pero tingnan mo, marami pa rin itong insekto na to. So uh, I'm planning to spray siya ng organic uh, fertila, uh, organic uh, spray, sprayer, or what you call this, uh, pesticide. Yung tinatawag na O H N, yung pinapainom ko rin sa mga kambing ko. So itatry ko siyang sprayan nun, or otherwise I'll be using uh, the Joy. Tapos i-combine ko siya with uh, vinegar. So i-check ko kung paano magiging resulta niya. Experimenting na naman tayo guys. So nakita ko naman na maganda naman niya uli yung tubo niya. So siguro by uh, one month or two, pwede na naman kuhanan yung mga puno niya ng bagong sibol na ipil-ipil. So nakita ko niya yun yung isang problema si ipil-ipil, yung tinatawag na white aphids na yan. So ini-invade talaga nila yung ano, uh, ipil-ipil. So syempre pag once na pinakain natin sa mga kambing natin is napaka-delikado, hindi natin alam kung ang epekto niya sa mga kambing. Uh, syempre siguro ano yan eh, insekto yan, or otherwise maging bulate nila. So ayokong mangyari sa kanya, ayokong mag-take uh, ng risk doon. So ang ginawa ko talaga is kinat ko siya. So ayan, ayan ang naging resulta sa side na to.
Ayan na siya, oh. Ganyan na kaganda yung sibol niya ngayon. Pero as you can see, pag i-shake mo siyang ganyan, marami pa ring aphids. So anyway, at least nakita ko na, na-experience ko na ikat at kung ano naging ano niya, effect niya. At uh, good thing is sumibol naman siya ulit. So talagang na natakot din ako nung una nung pinagpuputol ko kasi yun nga, akala ko di na siya tutubo. Anyway, tumubo naman siya. So ang ginawa ko, syempre nung una, uh, expected ko na na hindi na siya tutubo. Ang ginawa ko is nagtanim ako ng ano sa lugar na to, uh, Napier grass. Although sa sides niya, katulad nito, is uh, malalaki na. Ito na yung, ito yung siguro yung mga kauna-una akong tinanim na Napier grass pa to. Na noong tinunu-, uh, pinatubigan ko, ayan, lumaki ulit. So kung makikita mo, ganun din to. Ang ginawa ko rin dito is tinaniman ko rin siya ng mga centrosema tulad nito. So maliliit pa yung mga centrosema dito. So ginawa ko is sprinkle ko lang siya ng ganyan. So ang kagandahan sa centrosema is hindi rin siya maarte. Uh, mabilis din siyang dumami. So kagandahan niya dyan, pag once na mag-harvest ka na ulit ng Napier, kasama na yung centrosema. So marami na naman siyang tumubo dyan. Together with ito nga. Ito yung mga Napier. Hindi mo makikita dito kasi bagong, uh, bagong patubig ko lang siya. Ang kapal na naman ng mga damo niya. As in, tingnan mo, hindi mo na makita yung Napier grass. Sobrang kapal. Pero ang kagandahan niya dito is yung mga Napier grass na to is patubo na. Tulad niyan, oh. Ayan, tumubo, tumutubo na siya. So ito na yung mga Napier grass kung makikita niyo. Ayan. So, yan nga, syempre, ang sabi ko nga is gusto ko nang paramihin talaga yung pagkain nila. So, ang isang uh, challenge lang naman talaga dito pag uh, sa mga goat farmers is kapag uh, hindi ka nagtanim ng pagkain nila, is ang mangyayari is talagang papagurin mo yung sarili mo. As in, kung saan saan ka napupunta para lang makakuha ng pagkain na. Eh, ang what ifs is, paano kung wala ka na makuha at wala ka na makuhanan? Yun ang unang-una, unang-unang challenge. Pangalawa is paano pag marami ka ng kakompetensya, marami ka ng, marami na kayo nangunguha. So, yun ang naging challenge ko. So, sabi ko anyway, may mga products naman na ako dito nagawa. So, instead na i, i ano ko siya, i pa, ano, paalpasan ko ng mga kambing, ang ginawa ko na lang is tinaniman ko na lang siya. Kasi as uh, ano, sabi ko nga sa isang mga ibang videos ko, Nagiging challenge na sa mga kasama ko. Siyempre sa una-una, isang, mag-isa lang yung kasama ko dito. Nagiging challenge na sa kanya kung saan siya pa kumukuha ng mga pagkain ng kambing, which is marami pa namang options, marami pa namang pagkukuha ng, kaya lang ayoko yung dumating sa point na magre-resign na siya o iwanan niya na yung farm ko dahil wala na siyang pagkuhanan ng pagkain. So, uh, in-anticipate ko na yung mangyayaring yun. So, minaximize ko na tong lugar na to, tinaniman ko na lang para yun nga, hindi na dumating sa point na as in wala na kami mapapagkuhanan. So, ayun. So, hindi lang uh, napier grass yung mga tinanim ko dito. Dito, dito banda rito marami. So, yung kalahati nito, napier grass. Tapos yung kalahati naman dito is yun din, maramais din, tulad nito. Maramais to eh. Oh. Kaya lang ito is hindi ko siya nalagyan ng fertilizer kaya medyo hindi maganda yung uh, sibol niya. Pero good thing about this uh, maramais naman is napaka ano niya, uh, consider, uh, napaka considerate niya kasi kung hindi mo man siya nalagyan, bawi ka na lang next time. <laughs> Parang ganun. So, ang kagandahan nga dito is uh, maraming experiment na pwede mong gawin. So, maraming ideas na pwede mong makuha doing this like, like this. Kumbaga, hindi ka na bore na sinasabi ko kanina. So, dito, sa side naman nito, is marami na rin akong natanim din ulit. Kasi ito yung mga unang tinanim ko na napier grass. As in, pinalibutan ko siya dun sa kabilaan hanggang dun. So, as in, yan. Makakapal na rin siya. Makakapal na rin yung napier grass na to. So, ang ginawa ko lang is, dinaga, nilagyan ko lang uli ng fertilizer, tapos kinating ko siya ulit. Ayan, nabuhay naman siya. So, good thing about that is, uh, nagtanim din ako ng mga puno ng uh, saging. Ayan, malalaki na. At nagustuhan nila yung fertilizer na nilagay ko, na binigay ko sa last time na nagpatubig kami. At ayan, malalaki na siya. Maganda na yung uli yung ano niya. So, sa ngayon, kasi sa summer season, uh, minamaximize ko na rin habang nandito ako sa probinsya is yung talagang patubig. So, for, for the three months na nandito ako, pag stay ko dito, as in walang ulan. Ako na na-experience. So, uh, isipin mo na lang for three months walang ulan. So, as in tuyong-tuyo yung ano, yung lupa. So, ang ginagawa ko dito is every week nagpapatubig ako. So, good thing about that is yung uh, krudo or gasolina is napakamura ngayon. So minamaximize ko na lang siya. So kung makikita mo, every, every time magpapatubig ako, halagang two hundred pesos is napatubigan mo na buong ano to, buong farm namin. So within a half day tapos na. So yun ang kagandahan niya ngayon. So ang ginagawa ko is every week talaga nagpapatubig ako. So ito pa yung isang maramais na tanim ko. So ito naman is I think five days pa lang to. Yung last time na kinat namin, uh, five days pa lang siya. At tignan mo, makapal na naman. Tumubo na siya. So kung makikita mo sa lugar ko na to, last time is napaka-empty. As in wala kang makikitang damo, wala kang makikitang tanim. Pero ngayon, as in, as in green na green siya. Saan ka matingin, green. Kasi yun nga, kailangan i-maximize natin yung lugar natin. Kaya hindi naman siya kalakihan, which is nasa one-fourth hectare lang siya, point two five hectares. So kung i-compare mo sa mga ibang goat farm, uh, ano, farm or goat fields, as in talagang hekta-hektarya. So yung style naman kasi namin is semi-confinement. Minsan pinapaalpas ko, minsan dyan lang sila sa bahay nila. Kaya yun ang ano ko. Kasi yun nga, maliit yung ano namin, area namin. So ayan, tulad niyan, marami rin napier grass na tumubo na. So just imagine this guys, pag nagtag-ulan to, kung gaano kapal ang pakain namin. So ngayon wala pang ulan, pero yun nga, patubig kami ng patubig, pero as in maganda na yung ano niya, outcome ng uh, ano namin, uh, plinano namin. So after tag-ulan nito, as in talagang super green na tong lugar na to. So ayan, mga ano pa ito. So kagandahan na pa dito is yun nga, uh, yung mga tinanim kong uh, napier, uh, what do you call this, uh, indo, uh, INDIGOFERA, tulad nito. Although ito kasi is direct seeding ko lang siya. Uh, dinirect seed ko na both sides of the ano canals. At eto na siya for six months. six months na mga tayo. So makikita nyo, yan na sila. As in, siguro pwede nga na harvestin eh. So ang gagawin ko na lang dito is isasabay ko na lang siya dito sa mga napier grass na to pag hinarvest ko siya. At try ko kung mabilis din ba siyang umusbong or tumubo ulit.
O, tulad niyan. So makapal na siya ulit. As in, yun nga, sabi ko nga doon sa kasama ko, hindi na siya gaano mo problema sa pakain. So it's all for him na kung paano niya i-maximize tong lugar ko. As in, kahit saan ka matingin, maraming damo. So yun nga, siguro ba within three to four days from now again is magpapatubig na naman ako para as in talagang saganang sagana siya sa tubig. So ayan. So dito sa part na to, sa pangalawang ano tayo, paddocks, ito na, makapal na yung maramais na dyan. So itong side na to is same lang doon sa side, other side, puro uh, na ano to, INDIGOFERA na siya. So kung makikita nyo, napakalalaki na. So as in mapapakinabangan na natin siya. Pwede na natin pakain sa mga kambing at mga baka. So ito, sa lugar na to is yun nga, ito naman yung pinakaginawa naming uh, taniman ng maramais. Parang tawag sa Ilocano is muromor o rasin talaga sabog lang na sabog. Ayan. Ito yung maramais na sa sinabog ko. So last ano siguro, last ten days ago. Ito na siya kapa-, kapal. So pag pinatubigan ko ulit ito, just imagine kung gaano siya kapal at gaano na siya uh, kalalaki. Kasi kung kukumpare mo dito, ito kasi is pa isa-isa lang eh. Eh dito kasi is as in talagang ilang kilo yung nilagay ko dito sa mga part na to. So anyway, it's a trial, uh, experimental ano naman. Kung ano magiging resulta, edi kung positive, then it's great. Or if it's negative, then learn from experience, kumbaga. So anyway guys, thank you. At na-share ko na naman sa inyo yung aking uh, pakain sa ating mga kambing. At I hope na-inspire ko uli kayo uh, sa inyong uh, farming, goat farming uh, ano, exploration. So thank you for watching and have a good day.